Good morning mga kabig, mga katoto, kumusta po ang bawat isa? Sana po tayo po ay okay lahat. So dako na po tayo sa ating talakayan, kwentuhang pambaranggayan ngayong umagang ito. Aba, eh, sa awa ng Diyos, mga katoto, ay uh, natuldukan na rin din, ha? Natuldukan na rin din yung uh, ating pinakahihintay na malaman kung matutuloy ba o hindi ang barangay at sangguniang kabataan election na dapat ay naka-schedule sa December one. Dahil ito po ay nilagdaan kamakailan ng isang araw lamang po ng ating uh, P B B M. So uh, yung mga haka-haka, yung mga espekulasyon ay natapos na. At least, mga katoto, mga kabig, eh, yan, yan lang naman po ang nais nating malaman. Yun lang mo naman po ang nais nating marinig, kung matutuloy o hindi ang eleksyon. At dahil nilagdaan na ng Pangulong P B B M ang uh, batas na isinulong ng uh, Kongreso at ng Senado, ay uh, by next year na po ang magiging eleksyon ng barangay at kabata, sangguniang kabataan. Ano po? So wala ho tayong magagawa. Yan ho ay batas. Pero although alam ho natin na may mga remedyo, may mga remedies po yan na tinatawag na po pwedeng uh, uh, magsampa ng T R O o kung anuman sa uh, Korte Suprema, pero knowing, ha, knowing dahil uh, siyempre may mga precedents na po na nangyari lately lang, no, lately lang na talagang uh, <laughs> masalimuot yung mga kwentuhan, ano ho. So uh, nagbaba na rin din actually in, nagbaba na rin din ng ng uh, desisyon ang Korte Suprema na na unconstitutional yung mga nakaraang uh, extension ng pambarangayang eleksyon. Pero sa hindi natin malamang kadahilanan, ano ho, ito po ay patuloy na nangyayari at nagaganap. Ang sagal ng akin lamang po mga katoto, wala naman po sanang problema. Ano ho, sa amin, ako bilang kasalukuyang barangay secretary ng amin pong barangay one seven eight sa pamumuno ng aming punong barangay Boy Timabag, eh wala hong problema na ma-extend. Bakit? Bakit kanyo? Dahil gumagawa po ang aming barangay. Nakikinabang po ng mga proyekto, programa ang aming barangay. Ano po, sinisikap ng pamunuan na ang aming barangay isang maging masigasig, maunlad, ha? Masayang, uh, masaya, di ba? Tahimik. Yun po ang ginagawa. Ang problema ho, paano doon po sa mga walang ginagawang barangay na inaantay lamang po ang kanilang monthly honorary, honorarium. Ano po? So, yun po ang medyo nakakadismaya. Yun po ang medyo nakakalungkot na istorya, na panig, na kabilang panig o kabilang pisngi, no? Dahil uh, uh, napakasayang ang panahon na dumadaan. Nakakaawa ang mga mamamayan, ang mga residente. Kapag ka po ang isang lingkod barangay ang namumuno sa barangay, iwala hong ginagawa kundi ang tumanggap lang ng kanilang monthly allowances. Nakakalungkot. Sabi ko nga dito sa aming barangay, wala hong problema. Kung gusto nga lang, kung pwede nga lang, dire-diretso na maglilingkod ang aming punong barangay dahil nakikita po natin, nakikita namin ang kanyang pagsisigasig, ang kanyang pagsisikap na mapaunlad ang barangay one seven eight. Pero ganun pa man, may mga kumi-question, may mga uh, sumasalungat, pero ganun ho talaga ang politika, ganun ho talaga ang, uh, ang tao, hindi ho natin lahat mapiplease. Pero ang importante, mas marami po ang nakikinabang, mas marami ho ang natutuwa kaysa doon sa mga uh, sumasalungat sa kagustuhan ng kasalukuyang pam- pamunuan dito po sa aming barangay. Majority ay satisfied sa ginagawa po ng aming punong barangay. Kaya hindi po kami, ha, hindi po kami ang talo. Hindi po kami ang mawawalan. Ang kawawa po, yung mga barangay, yung mga komunidad na wala hong ginagawa kundi ang tumanggap ng kanilang allowances. Sana po mga katoto, mga kabig, inyo pong nagustuhan ang ating kwentuhan pambaranggayan ngayong umagang ito. Kung inyo pong nagustuhan, aba, mag-share, mag-heart po kayo, mag-subscribe po kayo. Okay lang po ba yan mga katoto? Magandang umaga po! Muli, ito po ang inyong katoto, uh, Barangay Secretary Emog, nagpapasalamat sa inyong lahat.